Ano ba yung ano, unang Nokia nyo? Yun yung nagmamatter nun eh.
fifty-one ten ako.
thirty-three ten na ako.
fifty-one ten.
Oo.
Nokia talaga yung inting nun. Oo.
Pinalitan ko pa yung antena. Ginawa ko, umiilaw pag ano, pag nag-ring.
Ay, oo.
Ano ba yung unang laro? Snake ba?
Snake.
Snake.
Hmm.
Ah, space ano, Space Invader ba yun?
Third, sa third, second generation na yun.
Space Impact.
Nung mga, oh, thirty-three ten na yun.
thirty-two ten. Ay, ang pangit lang ng ano, picture message pag hindi mo alam kung dede o mata ni Bart Simpson. <laughs> Di ba? Di ba?
<laughs> Hindi kasi pag ibang cellphone na yung pinadalan mo, hindi na siya buo.
Oo.
Ang uso yung clan, di ba?
Clan, oo, mga clan.
Dap.
Nagka-clan ka ba dati?
Oo.
Tanga.
Hmm.
<laughs>
Bakit? Bakit naman?
Bakit naman? Grabe ka naman.
Naalala ko yun, may kaopisina ako. Na-hold up siya. sixty-seven fifty, yung may camera.
Hmm.
Dalawa yung nang-hold up eh. Kinuha yung cellphone niya, hinabol niya yung isa. Sabi niya, sir, sabi niya ganun. Binabayaran ko pa po kasi yung cellphone na yan sa co-op. Sabi niya, baka naman pwedeng akin na yung cellphone, bigyan kita ng three thousand. Tapos kinuha ng isang hold up yung three thousand. Sabi niya, sige, diyan ka lang ha. Kakausapin ko yung kasama ko. Tapos hindi niya siya binalikan. <laughs>
Tangina yan!
Tangina.
Tangina yan!
Na
Paano ka na ng cellphone? Binigyan mo pa ng three thousand.
Ang galing.
Tangina.
Tangina yan.
napakatanga.